At kasabay naman po ng pagdiriwang ng ika-anim na anibersaryo ng Shantahl Direct Sales Incorporated, isang e-commerce at dropshipping company, pinarangalan nila ang kanilang top distributors dahil sa kanilang sipag at dedikasyon. Plano po ng kumpanya na mas palawakin pa sa iba't ibang bahagi po ng bansa ang kanilang kumpanya para mas maraming Pinoy po ang matulungan at mabigyan ng dekalidad na produkto. Si Mark De La Rosa sa balitang niya.
Happy sixth anniversary, Shantahl Direct Sales.
Happy sixth anniversary, Shantahl!
Happy anniversary, Shantahl!
Ipinagdiwang ng Shantahl Direct Sales Incorporated ang isang importanteng okasyon na nagpapakita ng pag-unlad ng kanilang negosyo.
Tonight, celebrate natin yung sixth anniversary ng uh, Shantahl, no, Direct Sales. Uh, then, uh, si Shantahl ay isang uh, e-commerce and uh, dropshipping company na hindi lang sa Pilipinas, but we also have uh, branches like uh, Dubai and Hong Kong, Taiwan, and soon, um, marami pang countries na bubuksan natin.
Sa loob ng anim na taon, hindi lamang nito pinalawak ang saklaw ng kanilang serbisyo, kundi pinatibay rin ang pangako sa pangangalaga ng kalusugan ng mga Pilipino sa pamamagitan ng kanilang mga produkto. Sa gabi ng selebrasyon, pinarangalan ang mga miyembro ng Millionaire Circle, Elite Circle, Golden Wealth Circle at ang Top Distributors. Ang kanilang tagumpay ay patunay ng sipag, dedikasyon at ng kanilang matibay na paniniwala sa misyon ng Shantahl na magdala ng dekalidad na produkto at oportunidad sa mas maraming tao.
Maganda sa Shantahl kasi hindi lang po tayo naglalabas ng basta produkto lang. Uh, our chairman and our manufacturers um, nag-iisip talaga at pinag-iisipan talaga ng maayos kung ano yung ilalabas na produkto natin at gaano ito ka-quality para maka-help sa quality of life ng mga kapwa nating kababayan.
Dahil po mag- sobrang ganda po ng mga products ng Shantahl, uh, marami pong reorders. At saka meron na po kami mga suki na halos every month ay nag-order.
Um, we are very grateful and blessed na to be part of this um, community, company, and of course this uh, great big event.
Tuloy-tuloy ang Shantahl Direct Sales Incorporated sa kanilang misyon na makapagbigay ng maayos na kalusugan at magandang kabuhayan para sa mga Pilipino.
Thousands yung active distributors natin, uh, not only the Philippines but outside, especially our O F W, na nakatulong din sa kanila na para pag uh, bumalik sila sa Pilipinas, meron silang kahit papaano na income or nag-generate na sila ng additional income while uh, working abroad.
Mark De La Rosa para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.